Attorney Richard, ano po ba yung sitwasyon sa Abra na latest ninyong na-monitor?
Ang bago ko sagutin yung tanong po ninyo, siguro bigyan ko ho lang ho ng background kung bakit ho pumapasok ang Commission on Human Rights sa mga ganitong insidente.
Okay.
Ang karapatan ho na maghalal at maihalal sa elective office ay isa sa mga pangunahing karapatang pantao. Ito ho nakapaloob sa Universal Declaration of Human Rights at sa International Covenant on Civil and Political Rights.
Correct.
So ayon ho dito sa mga instrumentong ito, everyone has the right to take part in the government of his country directly or through freely chosen representatives, and the will of the people shall be the basis of the authority of the government. Sapagkat ito ho ay basic right, tungkulin ho ng pamahalaan na itaguyod, ipagtanggol at isakatuparan ng karapatang lumahok sa malaya at malinis na halalan. Kaakibat din po ng tungkulin na ito at upang tunay na mapangalagaan ang karapatang ito, kinakailangan ho na pangalagaan din ang iba pang mga karapatan ng kaakibat ng karapatang maghalal at maihalal, tulad ng malayang pamamahayag at mapayapang pagpupulong. Kaya po ngayon, babalikan ko po yung inyong tanong, yun hong mga karahasan na nangyayari sa lalawigan ng Abra ay interes ho ng komisyon sapagkat ito ho ay paglabag sa karapatang pantao.
Okay.
Pangunahin na po dyan yung karapatang mabuhay, right to life, at pangalawa, dahil konektado, maaaring konektado sa nalalapit na halalan, yung right to suffrage.
Correct. Tama po. Maganda nga po na tinutungo ninyo ngayon yung ganitong direksyon kasi dati civil political rights lang na human rights, ano po. Pero ang nasa konstitusyon din po, lahat ng mamamayang Pilipino, sabi nga ninyo sa UN Civil Political Rights Covenant yan, pero meron din tayong the right to vote and be voted. Ano po? Ngayon, ang sitwasyon ho sa Abra nitong Setyembre, eh, limang insidente, at sorry, apat na insidente sa nakasunod-sunod, ano, 6 na araw, at 3 na ho yung napatay. Ano po ba yung reading ninyo? Kasi you were warning about the culture of impunity that could result.
Aha. Ito hong insidenteng ito, labis namin kinababahala. Sapagkat tulad nga ng sabi ko, may paglabag ho ito sa karapatan ng ating mga mamamayan. At kung kaya pa sa mga pangyayaring hong ito ay nagpapadala agad kami ng mga quick reaction team upang magsagawa ng independent investigation.
Okay. Okay. Oh, ang pulisya ho, eh, nanawagan din kayo na sana'y tutukan at imbestigahan yung kaso. Meron ho bang mga reports na ibahagi na sa inyo?
Sa ngayon, hindi ko ho alam kung meron ng ugnayan ng aming regional office sa kapulisan doon. Bagamat patuloy ho yung ating mga ginagawang pag-iimbestiga doon.
Okay. Ang problema natin eh dun sa halos limang insidente, ano po, may kasama na yung Agosto, meron pang insidente nung Agosto. Eh motorcycle riding men ang bumabanat, ano po, at merong vice mayor, barangay captain. It looks like to some people who had been reading yung situation sa Abra, eh parang political killings ito.
Maaari po siyang political killings dahil malalapit na ngayong halalan. Well, seryoso po yung insidenteng mga ganito sapagkat makakaapekto talaga sa malayang pagpili ng tao sa kanilang iboboto.
Oho. Ngayon, tiningnan po namin yung kasaysayan ng mga eleksyon sa Pilipinas, ano. Ang Abra po ay palaging nasa hotspots na area. Mula ho nung 2007 at before that, meron ding mga scattered incidents ng karahasan. Pero itong Abra din po eh parang luklukan ng mga political families o mga angkan na tila hindi talaga naging magkaibigan o mas madalas eh magkaribal pagkahalalan. Yun po ba'y kasama sa sinisilip ninyo? Kasi mukhang ganun ho yung nangyari sa mga nakaraang eleksyon. Palagi siyang hotspot.
Opo, palagi nga po siyang hotspot. Alam po natin yun. Kaya rin na nakatutok din kami sa mga ganitong area upang matugunan kung ano man ho yung problema, kung bakit may karahasan dito.
Mm. Oh.
Well, nasabi niyo po na may mga pamilya na nagtutunggali sa mga posisyon sa pamahalaan.
Mm.
Isa rin ho ito sa mga nais nating malaman at tugunan dahil nakalagay naman ho sa ating saligang batas yung political dynasty na pinagbabawal sana kung may batas na ito.
Mm. Oh. Ngayon, meron ho kayong investigasyon, sabi ninyo, meron ho bang initial findings? Bakit tila napaaga o napakaaga nitong mga karahasang ito?
Wala pa hong final result yung aming investigation. Patuloy ho yung pagkalap ng mga ebidensya at mga facts tungkol dun sa mga kaso. Bakit napaaga, hindi rin ho natin alam. Pero kung titignan ho natin yung history ng ating halalan, talagang bago pumasok yung filing ng Certificate of Candidacy, meron na ho nangyayaring karahasan eh.
Okay. Aha.
Although ayaw ho nating isipin na ito ay related do sa mga nalalapit na halalan, maaring merong relasyon yung nalalapit na halalan do sa mga karahasan.
Okay.
Kaya mainam din na tignan at paigtingin yung ating pagtugon sa mga problemang ganito.
Okay.
Well, kailangan ho sigurong mas tignan kung ano ang root cause, kung ano yung pinagmumulan nitong problemang ito upang ma-address ng husto.
Alright. Mhm.
Nabanggit niyo rin po kanina yung violence, lalo kung related sa use of firearms. Isa sa magandang sigurong tignan yung paghigpit ng pamahalaan sa alituntunin tungkol sa pagdadala ng
Baril.
baril, lalo na sa panahon ng halalan, at yung paghigpit ko doon sa mga loose firearms.
Mas, oh. Mm.
Although alam ho natin na maigting din yung ginawa ng kapulisan upang makumpiska yung mga loose firearms, siguro mas mainam na mas lalo pang nahigpitan ng ating kapulisan ito.
Okay. Batay ho sa mga naiulat na, mukhang ang violence ay targeted doon sa local government officials. Ano po? Konsehal, barangay officials o vice mayor yung isang insidente. Pero magkabilang panig po yata dahil sa naiulat din ng Philippine News Agency noong May 2022, ang tila nagkaroon ng malaking pwesto sa lahat halos ng antas ng gobyerno. Ano po? Congress, mayoralty race, at sa governor, vice governor, ang pamilya Valera, Bernos. At pero meron din daw yatang tinarget na alyado nila. Samantala, ang parang hindi ho yata na picture ngayon masyado, kung titingnan po natin, yung mga pag-aaral po, mga dynastic families, ano po, ang lagpas kalahati sa mga local government posts sa Abra, yung mga Bersamin at dati pa noong unang panahon, yung mga Crisologo, ano po. So, ito ho ba'y parang meron talagang paraan pa para sila eh magkasundo, humupa yung galit sa isa't isa, hindi sa pagtuturo na sila po ay nasa likod nito, pero mukhang sila naman po yung in command of the government, provincial, and many of the towns kung saan naganap yung karahasan.
Sa ngayon ho, wala, hindi natin masabi kung meron silang relasyon mga ganitong insidente.
Mhm.
Pero sa akin naman hong pagkakaalam, dati rin naman magkakasama yung pamilyang ito.
Opo. Opo.
Nagkaroon lang ng pagtutunggali doon sa mga ilang mga posisyon.
Mm, mm.
So, given that, siguro hindi naman ho malabo na or malayo na mangyari na magkasundo-sundo at magkasama-sama sila muli.